Buenos dias, señoritas y señoritos. Nanawagan ang former spokesperson ni former President Rodrigo Roa Duterte na si Congressman or ex-Congressman Harry Roque ng People Power galing sa mga kasamahan niya sa media. In short, kami po yun kasi si Vlogcaster ay galing rin sa Philippine Daily Inquirer as a investigative journalist. So, para ako rin, kasama rin ako sa panawagan ni Roque na labanan or tutulan yung panggigipit <laughs> sa press freedom. Ha? There is an attack on press freedom daw by the Marcos administration. Sa totoo lang po, tulad sa sinabi ko sa inyo sa mga past vlogs, I don't agree with any curtailment of the press dahil that is one of our biggest right and biggest freedom. Without that, democracy will fall. Magiging diktador na naman tayo tulad nung panahon ni former President Ferdinand Marcos Sr. So, no country would ever develop. Kahit itong nakikita nyo, itong Palestine, kaya hanggang ngayon, mahirap na mahirap sila na bansa dahil <laughs> walang press freedom, pinapatay ng mga Hamas yung mga opposition nila or yung mga nag-iingay sa kanila. So nakikita natin yan tulad sa North Korea, hanggang ngayon hirap na hirap pa rin sila pakainin yung populasyon, may mga famine doon dahil siyempre yung mga pamilya na diktador doon, sila Kim Il Jong na walang, they don't allow people to oppose them. They don't allow people to tell the truth na nagugutom na po kami. Ganon. So, no, the lack of freedom is a good formula for the downfall or retrogression or walang or Economic, magkakaroon ng economic turmoil or economic crisis or magugutom yung mga tao sa isang bansa na walang freedom kung saan namumuno yung mga diktador. Pero dito naman sa case ng SMNI, parang sumobra na po sila. In fact, na araw-araw nakikita natin na wala na silang ginawa kundi mag-fake news, labanan ng gobyerno, nananawagan ng si former President Duterte dyan ng civil disobedience. Kung ginawa niya yun sa Philippine Daily Inquirer o kaya sa Rappler o kaya sa GMA7, <laughs> baka matagal na naisara yan. Pero dahil SMNI, dahil ang may-ari, dating political ally ng Uniteam, hindi ginagalaw sila. In fact, matagal na nga nila ginagawa ito na kung saan sumusobra na sila. They're abusing their franchise, media franchise, and they're abusing their freedom. So ngayon, nananawagan. In fact, nangiyak-ngiyak na nga. <laughs> At halata sa expression niya na nagpapanik na talaga si Harry Roque kasi yung ibang media medyo galit na rin sa kanila, galit na rin sa gobyerno nila. So diyan na lang siya parati ini-interview sa SMNI. Eh, kung mawala pa yan, hindi pa gaanong malaki yung YouTube page niya. So baka tagilid siya. <laughs> Mawala na siya ng platform, lalo na kung balak siya tumakbo ulit sa 2025 senatorial election. So pakinggan natin yung appearance ni Roque dyan sa forum ng kaibigan ko si Wilson Lee na parati rin ini-invite dyan yung mga Chinese embassy officials. Kumbaga, pro-China page talaga ito. Pro-China forum talaga ito, Pandesal Forum. Kasi siya may-ari ng Kamuning Cafe. <laughs> Dyan sa Kamuning. So, pakinggan natin yung apela ni Roque sa amin mga taga-media. Ha? Okay.
Muli sa ating mga kasamahan sa media, meron na naman pong banta sa karapatan ng malayang pamamahayag sa pamamagitan ng pananakot na baka po ma-revoke ang prangkisa ng SMNI. Itong kalayaan po ng mga mamamahayag ay isang napaka-importanteng kalayaan para po magkaroon ng demokrasya dahil kinakailangan pangalagaan po natin ang malayang merkado ng ideya na nakakatulong sa pagbubuo ng paninindigan ng ating mga kababayan. Sana po kalimutan natin ang kulay dahil kahit tayo ay pula, berde, or itim, pagkalayaan pong pinag-uusapan, dapat sama-sama ang lahat ng mga mamamahayag.
Muli sa ating mga kasamahan sa media, meron na naman pong banta sa karapatan ng malayang pamamahayag sa pamamagitan ng pananakot na baka po ma-revoke ang prangkisa ng SMNI.
<laughs> Okay, pwede na yan. <laughs> So, kalimutan daw yung mga political colors, kung ano daw kulay natin. Pero alam nyo, yung sana ganito ang sinabi niya nung iniipit ng Duterte administration ang ABS-CBN. Yung asawa naman niya galing rin sa Channel 5 at siya rin parati siya. Kumbaga, media made Roque what he is now. Kung ordinaryo lawyer lang siya, hindi siya kinobera ng media, hindi siya nag-asawa ng isang kaibigan rin namin na taga Channel 5, ay hindi siya nakilala, hindi siya sumikat. He owes everything to media, pero trinaydor niya ang profesyon namin nung naging spokesperson siya ni Duterte. Siya pa ang isa sa mga dumipensa sa pagtanggal ng prangkisa ng ABS-CBN. At wala naman talagang pattern of lies or fake news ginagawa ng ABS-CBN nung time ni Duterte. Ang kasalanan lang nila, hindi nila pinagbigyan, hindi nila binigyan ng malaking discount kay former President Duterte nung lumapit ito sa kanila para magpa-advertise ng campaign niya. So ito lang hinanakit ni Duterte plus yung nire-report nila yung mga news, lalo na yung SALN ni Duterte na 2 billion daw, yung EJ case na nagsimula pa sa Davao and then napunta na sa Duterte, it was enlarged and expanded during the Duterte administration, yung anti-drug war kung saan mga 30,000, estimated 30,000 katao ang namatay. So yun naman, nire-report lang nila yun. Pero inoperatan sila ng mga congressmen tulad ng ginagawa nila ngayon sa SMNI to revoke their license, to terminate their license, or not to renew their license. So anong sagot ng mga kapwa media men ko kay Harry Roque? Ang sagot nila, <laughs> karamihan sa kanila, eto, be, buti nga, karma. At embes na naawa sila sa SMNI, embes nakipagsimpatiya sila sa kay Harry Roque, ibinalik nila, pinost nila yung mga ni-research nila lahat Yung mga sinabi ni Harry Roque nung spokesperson siya ni Duterte, nung press secretary siya, at tulad ng mga ito, tulad yung mga ganitong ano, yung pahayag niya na ginanon pa nga niya, belat, parang ganon, nung natanggal na yung or na-terminate na yung prangkisa ng ABS-CBN. Sabi pa niya noon, nung October 11, 2021, kumbaga he is being haunted by the ghost of his own support for the termination of the or non-renewal of the franchise of ABS-CBN. Sabi pa niya, no one has ever been censored in the Philippines. <laughs> Wala daw na censor. You cannot blame Congress for not renewing the franchise of ABS-CBN because that is one of their powers. So yan naman, ganun rin ang pwede natin sabihin ngayon. That is one of their powers, ha? <laughs> So, yan ang sagot ng media sa kanya. So, ang daming post ng mga media men na isinasampal sa kanya yung pagtatraidor niya sa media noon at pagsusuporta niya sa almost dictatorial or anti-media policy ng Duterte, kasi Duterte administration, kasi hindi laman nila hinabol yung or pinersecute yung ABS-CBN, hinabol rin nila yung dati ko newspaper, Philippine Daily Inquirer. Sinabotahe nila or sinubukan nila siraan yung mga businesses na mga may-ari ng Inquirer. And then sinasuhan ni sila ng kung ano-anong kaso, mga imbentong kaso na naman sa Rappler. So news network. So may pattern talaga sila at ito rin si Roque at pati si former President Duterte, pinigilan rin nila yung Rappler reporter na kumover sa Malacanang at iba pa mga reporter na very critical or very hindi, in short, hindi nagsisipsip or nagpapabayad sa Malacanang. So sabi pa ni Roque, yung pagbawal daw nila sa mga reporter ay hindi daw kwan yun na curtailment of press freedom. Eh, ngayon, anong masasabi mo? Hindi rin siguro ito curtailment of press freedom dahil SMNI na ang hinahabol ng gobyerno. Hindi daw ito tinetreten ang free press at he refused, hiningi ng National Union of Journalists of the Philippines back then in 2020 na mag-apologize, pero hindi siya nag-apologize. At nung tinanggal na yung franchise ng ABS-CBN, sabi niya, pwede naman daw pumunta yung tao sa government station. Eh ganun ang sasabihin natin, o sige, pumunta na lang kayo sa ibang estasyon. <laughs> Walang kawalan <laughs> ang SMNI. In fact, tinanggal na yan ng Twitter, ng TikTok, ng YouTube at saka ng Facebook. Ako, ito binubuhay na lang nila ulit, pero I think tatanggalin na rin yan. It's in a matter of time. So, sa tanong nyo, hindi ba delikado yan, Vlogcaster, na hinahabol ni Marcos ang mga media organizations? Sa tingin ko naman, in fairness, sa 1 year, almost 1 year and a half, wala naman ako nakikita na pattern of media curtailment. Yung mga matinong stasyon naman, hindi naman pinipersecute o hindi naman ginagawa ng paraan para itumba or i-close down ng Marcos administration. I think President Marcos has learned his lessons from his father na kung hahabulin mo yung media ngayon or isusuppress mo yung media, tulad dito, sinuppress ng Duterte si Maria Ressa ng Rappler, mas inawardan pa ng Nobel Peace Prize ng international community. So human rights at press freedom are very, very hot issues sa mga European Union countries, sa mga North American and South American countries, Asian countries. So I don't think Marcos will do that. In fact, kaya nga gusto niya ibalik tayo sa ICC kasi gusto niya mabalik yung respeto sa Pilipinas na nawala nung time ni Duterte at nawala nung time ng tatay niya. So, lalo na itong issue ng press freedom kasi the whole world is watching us. So, I don't think Marcos will do that. Pangalawa, I don't think Marcos will do that dahil ineffective na yan. Nakikita nyo, kahit ina-close down yung ABS-CBN, mas lumago pa kasi sila. Yung mga kaibigan ko, sila Karen Davila, sila may naitayo pa nila kahit si Rambo Talabong ng dati ng Rappler, may nagtayo pa sila ng sarili nilang mga social media sites, si Christian Esguerra. So, hindi na uso yung papatayin mo yung isang media network kasi maraming independent news na ang lalantad. Yun lang, ang pagkakaiba lang, yung mga media network, yung ibang mga reporter hindi nagpapabayad. Ang problema lang sa mga vlogger, maganda na sana, may media na sana, network na sana sila, nagpapabayad naman sa highest bidder at nagiging jukebox sa vloggers. So yun lang rin ang problema. Pero in short, Hindi na uso yung i-shutdown mo yung isang network kasi kung credible ka at credible yung content mo, people will go there. Tulad kayo dito sa Vlogcaster, sinasabi nyo dito nyo na kumukuha ng news. So, yun. So, in short, I don't think there is a curtailment as of now, ha, sa ngayon, of press freedom under the Marcos administration. Unlike kay Duterte noon na mga ordinaryong tao lang nagpe-press, nagpo-post ng anti-Duterte post, pinapaaresto na ni Duterte, including yung teacher na nagpost sa ukol sa eroplano na binili ni Duterte, pinaaresto ng NBI. So wala namang ganon ngayon. At wala pa namang vlogger na aresto. So we will be watching out our freedom. Pero ayaw rin namin na nang-abuso. Alam naman natin hindi naman media network as ang SMNI. Ito talaga ay propaganda tool ng mga Duterte and nothing more. Kasama na yung China na nakipag-tie up sila to bring to us pro-China news. So yan, that is clear about it. So in short, wala. Wa effect at na-boomerang ang call for <laughs> people power from the media dito kay Harry Roque. At ang maraming sinasabi, be buti nga, karma yan sa inyo. So please share this vlog to all friends and relatives so that they will know the news behind the news. Thank you for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And see you in my next vlog.